Hello mga kamanok, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa Purok Bagong Silang, Barangay Labangal, General Santos City. Isa na namang backyard breeder po ang ating kakapanayamin ngayong umagang ito dahil po ang kanyang mga bloodlines po ay white sweater, mayroon din po siyang Bandam Gray. So aalamin natin kung anong mangyayari, anong kinalabasan pag i-breed natin ang white sweater at saka yung Bandam Gray. Nais ko pong ipakilala sa inyo mga kamanok ang ating i-interviewin at aalamin yung mga bloodlines niya. Walang iba po ay kundi si Rommel Monsale ng Barangay Labangal. Kung handa na po kayo, handa na rin po kami. Tara!
Ako nga pala si Rommel Monsale, 34 years old, breeder fighter ng Purok Bagong Silang, Barangay Labangal. Bandam Gray, S-White or Sweater White. Ang fighting style ng Bandam Gray is mautak. Yung palo niya na maraming paa, nasa timing at saka hindi pumapalo sa hangin na maramihan. Pero pag na-timing ka niya, sigurado may kalalagyan ka. Yung sa white sweater naman, maganda yung cutting at saka may finishing talaga sa baba. Yung lakad niya, di ganong gumagalaw, pero yung mata niya nanlilisik na. Yung galaw niya naman parang langaw, humihinto siya sa lakad. Iba yung galaw niya, malalaman mo na talaga. Yung beak niya talaga yung parang tutuka siya sa lupa, saka tumatawag ng inahin. Maliit pa siguro ako, yung papa ko talagang nagmamanok din. Saka yung tito ko kanina, nagtatari yun ng manok. Hindi naman kasi hindi niya ako ini-encourage na magmanok. Minsan, yung unang beses ko na nagkondisyon ng manok, nakaw pa lang yun, nakaw na pagkondisyon ng manok. Humingi ako ng manok sa kanya ng isa, pero mistiso pa lang yun. Yung dati pa, 14 years old ako noon, pumunta ako sa ninong ko, sabi ko, kondisyonin namin. Di alam ng papa ko na magkukondisyon ako ng manok. At yun din, yung unang panalo ng first condition ko. 14 years old ako, second year high school.
Masaya sa feeling, saka <clears throat> doon na nagsunod-sunod yung mga laban din. Pag next year, pati na si Papa, pinapakondisyon na din yung mga manok niya, sa akin din. Pag-breed kasi benta muna bago laban para may pera. <laughs> Yung tulad ng sisiw, magkasakit, yun talaga yung masakit sa ulo <laughs> talaga. Kasi stress ka doon. Dito kasi sa akin, sa backyard ko, 3 beses nagkasakit, out na talaga yan sa akin. Kahit backyard breeder lang ako, pero may rules pa rin ako na sinusunod para sa standard na sinasabing health is wealth. Yun yung mas maganda talaga. Pero yung once a month, di naman talaga maiiwasan yun. Meron talaga magkakasakit. Para sa akin, mas importante talaga may vaccine. Kasi nga, mas lamang talaga yung may prevention ka na talaga ba. Bibigay ako ng probiotics, yung gawa ko din, tapos vitamins, at saka yung magandang pagkain din para sa sisiw. Formula sa akin yung saging, molasses, ripe ng pinya, balat ng orange, apple, at saka nilalagyan ko din ng konting asukal. At saka yung multivitamins din. Di ako basta-basta kasi yung mahanga ng di ko nakikita. Eh dati yung pumunta ko sa kinakapatid ko, si Flyco Manlises, saka tiningnan ko doon, may nakakuha sa akin ng atensyon yung hiraw. Eh, tinanong ko siya, kaninong manok to? Sabi niya, eh Andoy daw. Sinong Andoy? Sabi ko. Di ko kasi kilala. Sabi niya, si Andoy yung magagaling na manok. Test fight nga natin, sabi ko. Ayun, napahanga ako doon sa manok ni Sir Andoy. Yun si Sandy Andoy Gargaliano ng Sangar Game Farm. Doon ako humahanga sa hero niya. Kasi talagang may multiple shuffle siya, pero nasa timing talaga yung palo. At saka ang ganda ng cutting, gameness din. Yun. Yun sa akin talaga yung hinahanga ko, wala nang iba kundi si Lance De La Torre at saka si Attorney Ryan Abrenica ng Cutting Edge. Yung lemon niya, talagang accurate yung palo. Tsaka gusto ko din mag-aral sa susunod, magkaroon ng pagkakataon mag-aral sa school niya ng Cutting Edge.
Ayun, tatlo lang talaga. Si Sir Andoy, at saka si Lance de la Torre, at saka kay Abrenica. Kasi ayaw ko din magparami ng bloodline. Di ka makapokus, masisira yung diskarte ng manok at saka yung dugo ng manok. Masisira talaga. Ang hiling ko, magkakaroon din ng, siyempre, wala namang ibang hiling yung mga backyard din, magiging game farm din yung backyard nila soon kung mabibigyan ng pagkakataon. Dati, hindi pa ako pupunta ng sabungan kasi nga, hindi ko pa test yung laban talaga. Yung sa mga tari-tari muna, hanggang nadala ko na sila doon sa sabungan. Ayun, maganda naman yung mga record nila. Mataas din yung win rate. Tulad ng Van Damme Grey ko, nasa 95%. Sa pamilya niya, parang isa pa lang yung natalo sa marami ng laban. Tapos yung S-White, 85%. Pwede, basta magustuhan ko din yung presyo niya. Hindi naman kamahalan, pero hindi rin kamurahan yung presyo ng manok ko. Kasi meron din akong nagpapakain. Ito yung dalawa. Hindi. <laughs> Kasi talagang number one talaga yan. Problema talaga is family. Kasi nga, sabi nila walang pupuntahan. Kasi akala nila pagsusugal na lang. Tinatanggap ko lang yun, pero yun yung mga salita na gusto kong gawing inspirasyon para talagang mapupursige ako at papatunayan ko sa kanila na hindi lang pagsusugal yung about sa manok. Meron din business at saka pera dito. Hindi pa naman nila ramdam kasi hindi pa man masyado talagang well known or kilala talaga nagbebenta. Kaya baka darating yung time na makikilala din tayo at saka yun na, magkakapera din. Shoutout pala sa dalawa kong mga tao dito kasi sila yung nagmi-maintain din minsan pag wala ako dito. Minsan kasi umalis kasi meron ding mga pinupuntahan si Roy Lester Ortia at saka si Mark Joseph Dumaran. Tulad ko, isa ding backyard breeder. Kung gusto nyo maging tama yung mga manok nyo or materialis nyo, kuha kayo ng isang yung magaling na manok at saka yung kukunan nyo ng base bloodline na tinatawag. Kahit hindi ka kumuha ng mga sikat, pero family related yung pagbe-breed mo at saka tulad niyan, cousin, tito, pamangkin, huwag lang muna kapatid. Kasi mahirap yung pagkapatid, magiging inbreeding yun. Okay lang nanay at saka yung anak.
So yun po mga kamanok, na interview ang isang fighter breeder na si Rommel Monsale na taga Purok Bagong Silang, Barangay Labangal, General Santos City. At ating narinig mula sa kanya mga kamanok na yung kanyang bloodlines dito na iniingatan ay Van Damme Grey at ang pangalawa po ay ang White Sweater, at patuloy niyang dinedevelop yung dalawang bloodlines na kanyang iniingatan mga kamanok. So kung ako po sa inyo mga kamanok, kung gusto niyo pong kumuha ng mga materyales tulad ng Van Damme Grey at gusto rin magkaroon ng white sweater, ay pwede po natin i-chat ng ating ka-backyard. So yun lamang mga kamanok, gusto ko pong ipaalam sa lahat na i-like, comment, follow, at mag-subscribe po. Pwede rin tayong pumunta sa aking YouTube channel at manood sa mga iba't ibang interview na ating gagawin para po sa mga backyard breeders. Yun po mga kamanok, dahil sa Khris Backyard, una ang mga backyard breeders. Ingat!